PTV, Telebisyon ng Bayan.
Magandang gabi, nagbabalik ang PTV News Break. Ikinukonsidera ng Department of Labor and Employment o DOLE ang posibleng pagpapatupad ng pansamantalang suspensyon ng pagpapadala ng Filipino household workers sa Kuwait. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, ito ay dahil sa tumataas na kaso ng mga pang-aabuso sa mga OFW, partikular sa mga Pinay na mga kanilang mga employer. Sinabi ni Bello na magsasagawa sila ng konsultasyon kasama ang partners at iba pang ahensya ng gobyerno. Matatandaan nitong Miyerkules nang bitayin ang Pinay OFW na si Jakacha Pawa dahil sa kasong pagpatay sa anak na babae ng amo nito noong 2007. At yan po muna ang mga pinakamainit na balita sa oras na ito. Manatiling updated gamit ang aming social media sites. I-like lamang po ang aming PTV Facebook page o i-follow kami sa Twitter at PTVPH. Ako po si Ralph Omina. Magandang gabi.